Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacañang, mga kabrigada, nanindigang bahagi ng destabilization ang mga alegasyon ni Senador Imee laban kay Pangulong Bongbong Marcos.
Senadora Imee Marcos handa raw magpa-D N A test para patunayang kapatid siya ni Pangulong Marcos basta't magpa-drug test ang First Family.
Samantala, Poverty Czar Gadon nanindigan sa alegasyong nakatanggap ng donasyon si Senador Imee sa mga Discaya at may bagman ito sa D P W H.
Iba't ibang grupo nanindigang kailangan ng mag-resign pareho nina Pangulong Marcos at V P Sara Duterte.
Philippine Navy naman muling nilinaw na wala sa kanilang kustodiya si Orly Guteza.
Mga aktibidad ngayong araw ni Pangulong Marcos tuloy pa rin sa kabila ng mga alegasyon ng kanyang kapatid.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, November eighteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, kagad sinagot ni Senador Imee Marcos ang pahayag ng kanyang pamangkin na si House Majority Leader Sandro Marcos. Naglabas kasi ng pahayag si Congressman Sandro laban sa alegasyon ni Senador Imee na di umano'y gumagamit ng iligal na droga ang First Family. Tinapos ng Presidential Son ang kanyang pahayag sa hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Tungod pa ni Senador Imee, kung talaga raw gustong pai, uh, paingayin ni Congressman Sandro ang usap-usapang hindi siya tunay na kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos, handa raw siyang magpa-D N A test para patunayan ito, basta ba't magpa-hair follicle test din ang First Family.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mga akusasyon ni Senadora Imee Marcos, bahagi ng destabilisasyon ayon yan sa Malacañang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Itinuturing ng Malacañang na bahagi ng destabilisasyon ang mga pahayag ni Senadora Imee Marcos na umano'y gumagamit ng iligal na droga si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at si First Lady Liza Araneta Marcos. Sa isang panayam, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na kahit hindi tuwirang nanawagan ng senadora ng pagbaba sa pwesto ng Pangulo, malinaw na ang direksyong tinatahak ng mga pahayag nito ay ang pagpapaalis sa posisyon ng Chief Executive. Giit ng Palasyo, hindi kailangan ng drama sa politika.
kundi trabaho at pagpapatuloy ng investigasyon sa mga anomalya. Ipinunto pa ni Castro na hindi katiwalian ang binabanatan ng senadora, kundi kinakalaban lang nito ang sariling kapatid. Tahasan ring sinabi ng Palace Press Officer na tila raw pinoprotektahan nito ang ilang kaalyado sa gitna ng lumalalim na investigasyon sa flood control anomalies. Nananatili namang mahinahon umano ang first couple sa gitna ng issue kahit ikinalulungkot nila ang mga patutsada mula sa mismong kapamilya. Binanggit din ng palasyo na sa kabila ng patuloy na paninira, wala pa ring negatibong pahayag na ibinibigay ang Pangulo laban sa kanyang kapatid. Samantala, nakasalalay na raw kay Pangulong Marcos ang desisyon na kung kakasuhan niya ang senadora kahit itinuturing na umano'y libelous ang mga pahayag nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senador Panfilo Lacson naman tinawag na Un-Filipino ang ginawang pagbabato ng drug use allegation ni, ni uh, Senador Imee Marcos sa kanyang kapatid na Pangulo. Si Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag na Un-Filipino ni S P Pro Tempore Ping Lacson ang mga akusasyong ibinato nga ni Senadora Imee Marcos laban sa kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa naging speech ni Marcos sa I N C rally, sinabi nga niya na nagdodroga umano ang kanyang kapatid at alam niya na ito dati pa. Sa gitna naman ng akusasyong ito, sinabi ni Lacson na kung may awayan ng magkapatid ay mas mainam daw na ayusin ito sa bahay at huwag na nga raw dalhin sa harapan ng libong-libong Pilipino sa Luneta Park. Hindi naman niya itinanggi pang dismayado siya sa naging aksyon ng senadora dahil posible naman daw itong ginawa sa ibang forum. Samantala, wala na raw nakikita pang ibang motibo ang senador maliban nga sa politika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muling binanatan ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Larry Gadon si Senadora Imee Marcos dahil umano sa pananahimik nito kaugnay ng issue sa mag-asawang Discaya na iniuugnay niya sa malawakang anomalya sa mga flood control projects. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Gadon, iginiit nitong nakapagtataka ang umano'y kawalan ng aksyon at komento mula sa senadora, lalo na't sinasabi niyang bilyong-bilyong piso ang sangkot sa irregularidad sa flood control program sa rehiyon. Ayon pa kay Gadon, ang Discaya couple ay matagal nang nakatanggap ng malaking flood control projects at sinasabing malaki ang impluwensya sa pag-usad ng mga proyekto sa Ilocos. Giit niya kapansin-pansin ang umano'y paglawak ng negosyo at yaman ng mag-asawa kasabay ng pagdami ng mga proyekto sa nasabing lugar.
Kaya naman dismayado ang opisyal sa umano'y pagkampi ni Senadora Marcos sa mga taong nasasangkot sa kontrobersiya na anya'y kabaligtaran ng adhikain ng administrasyon na labanan ng korupsyon sa malalaking proyekto ng gobyerno.
Oo, yan ay isa ring kaalaman na ngayon na lumalabas na si Senator Imee pala ay tumanggap din ng donasyon galing sa mga Discaya. Isipin mo naman, si dinami-dami, billion-billion, hundred billions na mga anomalya dyan sa flood control scam. Wala man lang sinasabi kahit ni Hani ho si uh, Senator Imee. Isipin mo, wala siyang uh, binabanggit kahit na ano. Ibig sabihin, ayaw niyang kalabanin o ayaw niyang punahin ang mga Discaya.
Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na tugon mula sa kampo ni Senadora Marcos at ng Discaya couple ukol sa mga pahayag ni Gadon.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mula sa Brigada News F M Legazpi, si Pangulong Marcos ininspeksyon ang ilang paaralang sinalanta ng bagyong Uwan sa Albay. Brigada Norris Minggoy, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumisita ngayong araw si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa lalawigan ng Albay sa Barangay Cararayan sa Naga Elementary School sa bayan ng Tiwi para sa gagawing briefing at inspeksyon sa nasabing paaralan. Ang pagbisita ni Pangulong Marcos ay para tingnan ang kalagayan ng mga apektadong mga mag-aaral at guro sa paaralan at kausapin ang mga local chief executives at government agencies kung ano na ang kanilang sitwasyon matapos ang pananalasa ni Super Typhoon Uwan. Pinangunahan ng Pangulo ang briefing kasama ng local officials mula sa Albay. Dumating din sina Congressman Adrian Salceda, Albay Governor Noel E. Rosal, D P W Secretary Vince Dizon, DepEd Secretary Sonny Angara at iba pang local officials. Sinabi ni Pangulo, ipinag-utos na ng ito na ayusin na ang mga sirang paaralan upang makabalik ng maayos sa mga mag-aaral. Ayon pa kay Pangulo, nais rin ito na pabilisin pa ang pagpapatayo ng mga classrooms o paaralan sa pamamagitan ng pag-download ng pondo sa local government unit o L G U o ang D P W H na rin mismo ang implementing agencies. Ngunit kailangan tingnan muna ng DepEd ang ipapatayong paaralan. Samantala, ayon naman kay Bernie Despabiladero, Assistant School Division Superintendent ng DepEd Albay, aabot sa one thousand four hundred ninety-five minor damages at five hundred thirty major damages ng mga paaralan sa Albay, habang higit ten thousand damages sa furniture, nine thousand seven damages sa learning material at three hundred sixty-nine sa I C T equipments. In the heart of changing lives, ako si Brigada Norris Minggoy ng ninety-one point five Brigada News of Legazpi, Domestic News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita mga kabrigada, pinuna naman ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang pag-iwas ni dating Congressman Zaldy Co dahilan sa pagpapalabas ng video sa social media na lalong nagpapalito sa taong bayan.
Ayon pa kay Dy, hindi mabubuo ang tiwala ng taong bayan kung walang tunay na pananagutan na hindi para sa politika, kundi para sa kapakanan ng mga Pilipino. Kasi anya siya sa layunin or kaisa siya sa layunin na linisin ang gobyerno. Kaya ang una nitong ginawa bilang speaker ay kanselahin ang travel authority ni Co upang makauwi ito at harapin ang mga paratang laban sa kanya. Nang hindi umuwi ang dating kongresista ay agad umanong nakipag-ugnayan ang liderato sa Department of Justice upang mapabilis ng Department of Foreign Affairs ang pagkansela sa passport ni Co. Punto pa ni Dy, lahat ng kongresistang may kailangang ipaliwanag ay kusang loob na humarap at makipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure I C I, samantalang si Co ay umiiwas. Iginiit pa niya na hindi sapat ang video mula sa ibang bansa dahil kapag mabigat ang paratang ay mas mabigat din ang paninindigan sa pamamagitan ng pagharap ng panunumpa at pagpresenta ng mga ebidensya sa I C I. Kung kinakailangan mga kabrigada na bigyan ng proteksyon si Co ay makikipag-ugnayan ng Kamara sa concerned agencies upang matiyak ang kanilang kaligtasan habang naglalahad ng testimonya.
Brigada Balita Nationwide.
Mga alegasyon naman ni Zaldy Co tungkol sa budget at flood control, tinawag na kwentong kutsero ng Lakas C M D. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng buong suporta ang Lakas Christian Muslim Democrats kay Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng mga alegasyon ukol sa umano'y insertion sa pambansang budget at ang nagpapatuloy na investigasyon sa flood control projects. Sa isang statement, nagbabala ang Lakas C M D laban sa pagturing sa mga investigasyon bilang drama dahil hindi showbiz ang hustisya at hindi script ang katotohanan. Ang sandigan nila ay nakabatay sa mga prinsipyo ng paggalang sa rule of law, due process at katotohanan at hindi kwentong kutsero o pamumulitika. Ipinunto ng dominant party sa Kamara na hindi maituturing na katotohanan ang mga pahayag na inilalabas ng hindi pinanumpaan at walang cross-examination at documentary validation. Bukod dito, hindi umano uubra ang mga alegasyon na ibinase sa espekulasyon at sama ng loob. Paliwanag pa ng Lakas, naging malinaw ang direktiba ng Pangulo sa proseso ng budget na itaguyod ang pananagutan at tiyaking nasusunod ang batas. Kabilang sa mga lumagda sa paninindigan ng partido sina Senior Deputy Speaker J J Suarez, Iloilo Representative Janette Garin, Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong at Albay Representative Adrian Salceda. Sa kasalukuyan, isandaan at siyam na kongresista ang miyembro ng Lakas C M D. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang Philippine Navy naman mga kabrigada, muling itinanggi ang aligasyong nasa kustodiya at proteksyon nila si Orly Guteza. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng Philippine Navy ang alegasyon na nasa kustodiya o proteksyon nila si dating Marine Orly Guteza at ang kanyang pamilya. Kasunod ito ng pahayag ng dating mambabatas sa si Mike Defensor sa People Power Monument na nasa kustodiya umano ng militar si Guteza. Sa pulong balitaan sa Camp Aguinaldo, sinabi ni Navy spokesperson Captain Marisa Martinez na walang ebidensya at walang basihan ang pahayag na ito, lalo na ang pagkakadawit sa Philippine Marine Corps. Matapos matanggap ang panibagong claim, agad na nagsagawa ng masusing verifikasyon ng Navy, kabilang ang inspection at intelligence validation. Lumabas na hindi nasa anumang uri ng kustodiya o proteksyon ng Navy si Guteza. Bilang isang profesional at disiplinadong institusyon, iginiit ng Navy na iginagalang nila ang konstitusyon, proseso ng batas at demokratikong institusyon. Dagdag pa ni Martinez, hindi kailanman magtatago o magtatakip ang Navy sa sinumang individual alinsunod sa kanilang core values at oath of service. Una nang sinabi ng Navy na June thirty, twenty twenty, retirado na sa Marine si Guteza. Si Guteza ang nagsiwalat na nag-deliver umano siya ng male-maletang pera sa bahay ni na dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sina Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte dapat nang mag-resign dahil sa malawakang korupsyon ayon yan sa Grupong Bayan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ng bagong alyansang Makabayan na mag-resign sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte dahil umano sa malawak at sistematikong korupsyon sa gobyerno. Ayon sa grupo, pareho silang may pananagutan at dapat palitan ng isang civilian-led transition government na magtutulak ng tunay na pananagutan at kinakailangan reforma sa politika at ekonomiya. Giit ng bayan, ang Pangulong responsable sa pagbuo at pagpirma sa umano'y corruption-infested na national budget, pati na sa pagpayag sa mga questionableng insertions at pondo para sa pork barrel projects. Sinabi rin ng grupo na inabuso umano ni V P Sara ang paggamit ng confidential funds at pondo sa edukasyon at patuloy umanong umiiwas sa pananagutan. Dagdag ng bayan, lalong lumala ang hirap ng mga Pilipino sa nakalipas na tatlong taon habang inuuna raw ng administrasyon ang interes ng mga oligarko, makapangyarihang pamilya at dayuhan. Ayon sa grupo, hindi magiging posible ang tunay na accountability hanggat nasa pwesto pa si Pangulong Marcos at ang mga investigasyon ngayon ay ginagawa lang umano para takpan ng katiwalian. Iminumungkahi ng bayan ang pagbuo ng isang transition council mula sa mga grupong nangunguna sa anti-corruption at ouster movement at hindi dapat kasama rito ang mga kaalyado ng Marcos Duterte o anumang puwersang militar.
Ang transition government daw ay dapat magpatupad ng reforma tulad ng pagtaas ng sahod, suporta sa magsasaka, mas madaling akses sa serbisyong pangkalusugan at paghahanda para sa malinis at tapat na halalan kasama ang electoral reforms laban sa political dynasties at vote buying. Nanawagan ng bayan ng mas malalaking protesta para itulak ang pananagutan at pagpapatalsik kina Marcos at Duterte at sinabing determinado ang mamamayan na ayusin ang ugat ng krisis sa pamahalaan at magtatag ng gobyernong tunay na para sa tao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ibang grupo naman mga kabrigada, patuloy pa rin ang panawagan ng sabayang pagbibitiw ni na Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte dahilan yan sa korupsyon at kahirapan. Brigada Katrina Hunson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan ng iba't ibang progresibong grupo para sa sabayang pagbibitiw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte. Ito ay dahil pa rin sa umano'y lumalalang kahirapan, korupsyon at krisis sa agrikultura. Sa panayam ng Brigada News sa Manila, kay Kilusang Magbubukid ng Pilipinas Chairman Danilo Cadaning Ramos, sinabi nitong naging tipping point ang sunod-sunod na issue, kabilang na ang one hundred ninety-seven billion ghost flood control projects, anomalya sa farm-to-market roads at kakulangan sa tunay na agrarian reform at food security. Giit pa ni Cadaning, parehong may bahid ng katiwalian ng dalawang lider sa malawakang anomalya sa agrikultura, habang si Duterte ay may pananagutan din sa umano'y six hundred twelve point five million confidential fund. Anya, panahon na para baguhin ang bulok na sistema, tutulan ng political dynasty at patronage politics at itaguyod ang tunay na reforma sa lupa at industriya.
Ang ibig ko pong sabihin, may kailangan talaga na, of, of course, hindi po madali yung uh, political dynasty, mm. uh, yung pong patronage, pero kami po naniniwala sa inabot po ng kamulatan at sawan-sawa na ang mga tao na dapat tama na, palitan na ang Pangulo, si V P Sara, kasi naririnig po namin si, si V P Sara nagsasalita, eh, una po, walang case siya na sabihin yung kanyang mga pahayag mm. dahil siya po mismo, six hundred twelve point five million, uh, hindi po iyon uh, simple mm. at napakahalaga po iyon para sa taong bayan.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.